Ng tubig ngayong araw na to. Good morning, good morning sa inyo mga ka-idol. Tayo mag-iipon ng tubig mga ka-idol. Pagmasdan natin kung gaano katagal mag-ipon ng tubig. Ito mga ka-idol, oh. Mag-iipon po ako ng tubig mga ka-idol. Pagmasdan nyo po, napakalakas ng tubig mga ka-idol. Bago matulog siyempre, may ipon tayo tubig. Ang hirap mag-ipon po ng tubig talaga sa umaga. Kaya po ako, gabi ako nag-iipon. Kasi minsan po sa umaga ay walang tulo at napakahirap po talaga. Kaya to po ako, nag-iipon-ipon ng tubig tuwing gabi. Hindi na pala gabi, morning na pala. Yung sobrang aga po talaga, mga bandang alas 7, alas 8. Wala na po siya talagang tubig mga ka-idol. Kaya to, nandito ako ngayon, nasa CR po namin, nag-iipon po ako ng tubig para po bukas ng mga bandang alas 8, alas 8, maga na nga pala ngayon mga idol, sorry, sorry. Eh, ngayong maga, para pagdating ng alas 8 ay may gamitin mga pamangkin ko na tubig. At syempre dito sa bahay para po may pampaligo sila. Kaya po ako nag-iipon mga ka-idol. Ang hirap po talaga mag-ipon mga idol ng tubig, lalo pag mahina. Sobrang hina idol, talaga naman na ba, lalo pag ano, kala mo para ka nasa Manila, nag-iipon din ng tubig. Pero dito, ganun din, nag-iipon din ako ng tubig mga ka-idol. Ito, pa isa pa lang to, pero isang oras, isang minuto at kalahati na. Isang minuto at segundo na mga ka-idol, para ba, magdadalawang minuto na. Eh ngayon, nandito na rin tayo, nag-iipon na, mapuno na siya mga ka-idol. Ngayon, tatabi ko naman, nakakaisa na ako mga ka-idol. Pagmasdan nyo kung ilang minuto itong apat na timba at isang batya. Yan. Padalawa. Para po may tubig ako na naiipon mga ka-idol. Siyempre, ang hirap naman po pag walang tubig. <clears throat> Kaya ito ako na, nag-iipon ako ng tubig mga ka-idol. Pagmasdan nyo kung paano ako mag-ipon ng tubig mga ka-idol. Tara, samahan nyo ako. At napakaganda mag-ipon ng tubig, lalo pag sa gabi tuloy sa mga bandang madaling araw, malakas-lakas pa tubig. Pero pagdating po ng mga umagang-umaga na, wala na masyadong tubig. Ganito dito sa aming lugar. Minsan may tubig, minsan malakas naman sa umaga. Pero tsambahan lang din. Pero minsan malakas din man, mahina rin sa gabi. At mahina rin sa madaling araw. Depende lang din po sa malakas o mahina. Pero maganda rin naman po at merong kaysa po mag-iigib-igib sa poso. Maganda at mag-iipon na rin po. Pasensya na po kung wala po kaming drum mga idol. Getong-geto lang po talaga kami mga idol. At napakahirap naman po talaga ng walang drum mga idol.
Talaga naman. Ito, 2 minuto, magtatatlong minuto na agad to. Dalawang timba pa lang to mga ka-idol. May dalawa at isang timba pa ako ipunin. Pagmasdan nyo po mga ka-idol ha. At hirap po talaga mag-ipon ng tubig. At nagpuyat pa talaga ako. Naglaban ako at siyempre mag-ipon pa rin ng tubig para meron din po kami gamitin kinabukasan. At ito. At nakakapadalawa na ito mga ka-idol. Mapupuno na ito isa. Para may gamitin mamaya yung mga bata pagpasok sa school. At tatay ko gamitin paliligo din at nanay ko at asawa ko. Ito mga ka-idol, mag-iipon-ipon na ako. Kita-kita nyo naman kung paano ipunin mga ka-idol. Kaya ba, pinagpupuyatan pa talaga mga ka-idol, oh. Oh. Kita-kita nyo naman mga ka-idol kung mga ilang minuto. Ito pag-ipon ko ng tubig dito sa CR kung gaano katagal para malaman natin kung ilang minuto ang pag-ipon natin ng tubig na apat na timba at isang batya. Siyempre, matagal-tagal din yun. Siguro may mga 10 minutes din siguro, 10 minutes din yata yun mga ka-idol. Pakiabangan nyo na lang kung ilang minuto to mga ka-idol. At ako, siyempre, mag-ipon, malakas-malakas din ang tubig. Sayang din naman po kung ako magpupuyat na walang dahilan. Magpupuyat, siyempre, ako na may gagawin para mas maganda. Ba, maglilimang minuto na pala to. Tatatlong timba pala to, mga idol. Paano ba to? Ang bilis ng oras. Ipon lang ng tubig. Ah, walang jowa, wala step naman. Talagang talaga naman, oo. Ang tagal mag-ipon ng tubig, mga ka-idol. Ganito ang tubig sa amin. Minsan malakas, minsan mahina. Parang ano, parang pag-ibig. Minsan tinatabangan, minsan malakas. Pag tinatabang naman, ayaw na sa'yo ng babae. Pero pag naman malakas, siyempre, gustong gusto ka ng babae. Ganyan ang mga babae at umibig at mga lalaki. Diba mga ka-idol? At mapupuno na, mamaya na hugot. Ayusin muna ang timba bago maghugot. Baka naman. Mapupuno na to mga ka-idol. Mga tatlong timba na ako. Ang bilis ha. Malakas ngayon ang tulo. Huwag lang may tulo. Tatlo. Mga idol, last ball. Last ball na to mga ka-idol, last ball na.
Wala pa lang 10 minutes. Siguro, mga siguro 7 o 8 lang to mga idol. Ang bilis, ang lakas ng tubig talaga. Talaga naman super sulit na pagpupuyat ko sa pag-ipon ng tubig. Apat na timba mga idol ang maiipon ko ngayong araw na to. Araw-araw din naman ako nag-ipon ng tubig. Ganun din, hindi ko lang nabibidyohan. Ngayon ko lang naisipan mag-video. At magandang content din to mga idol. Hindi kalabutan ako ah. Biglang parang may dumaan sa harapan ko ah. Pero okay lang yan, no? Ayun lang yan. Habang tayo nagpupuyat, syempre, kailangan din natin may gawin. Hindi lang puro puyat. Walang jowa, walang check naman. Tignan nyo naman mga ka-idol, oh. Talaga talaga naman. Malapit na ulit mapuno to mga ka-idol. Siguro ito yung mga 9 minutes lang to sigurado. O 10 minutes sakto. Talaga naman, oo. Mapupuno na agad, oh. Kitang-kita mo na, 6 minutes, 7 minutes na agad, oh. Napakabilis naman. Ipon tubig lang, apat na timba mga ka-idol. Paano ba yan? Kung mahina ang tulo, di sana matagal-tagal. May kalahating oras siguro to. Pero ito naman eh, maganda naman mag-ipon pag sa gabi kasi malakas ang tubig, minsan mahina talaga. Pero ngayong gabi malakas dahil naglaba ako, malakas talaga. Ano mga idol, mapupuno na oh. Kita-kita nyo naman kung gaano kabilis mapuno. Walang jowa, walang check naman oh. 7 minutes and 31 seconds na. Ang pakabilis naman oh. Ngayon, papatayin ko na muna mga idol. Kaya last ball mga idol. Tayo matutulog na pagkatapos ito. At saka may maguro yung mga ano to, 9 minutes sakto. Panigurado yan mga idol. Nanguhula-hula na ako. Talaga naman super sulit na pupuyat na may ipon ng tubig tapos na maglaba. Kahit anong oras, laban lang. Siguro to saktong 10 minutes to mga ka-idol. At sa pag-iipon ko ng tubig. Napakasarap naman mag-ipon para bukas ay super sarap maligo, malamig-lamig. Ba't ang Nawasa dati may init, ba't ngayon napakalamig na mga ka-idol. Talaga naman papabuhos, mapapabigla ka sa buhos sa sobrang lamig ng tubig. Pero mas malamig talaga ang poso. Hindi nawawala ng tulo. Samantalang itong Nawasa, minsan nawawala, minsan nagkakameron. Kasi ginaayos nila, no? Kasi ang Nawasa lagi rin pong inaayos ng mga gumagawa at nag-aasikaso ng Nawasa. Kaya po hindi rin po natin na masasabi na magkakatubig o magkakameron dahil minsan ginagawa nila o araw-araw nilang inaayos at siyempre lagi nila inaasikaso kasi tubig po ng bayan ng Nawasa. Talagang talaga naman, oo.
Malapit na ako antukin talaga. Ba, 9 minutes na. Sakto nga 10 minutes na mga ka-idol. O sobra pa na ilang minuto. Ay, ilang seconds bago matapos. Talagang talaga naman, oo. Kita-kita naman eh, oh. Talaga naman, apat na timba mga ka-idol ang inipon ko. Yun, no. Napupuno na mga ka-idol. Kita-kita nyo naman. Huwag nyo nang pansin yung inidoro. Mga ka-idol, huwag nyo nang pansin yan. Ganyan na lang. Apat yan. At huwag nyo nang pansin ito talaga naman sa dyan, ganyan yan. Kita-kita nyo naman mga idol, apat na piraso. Apat na timba at isang batya ang inipon kong tubig. Siyempre mga ka-idol, para may pampaligo sila bukas ng umaga. Yun, nagpapasalamat ako sa lahat na nanonood. Mapupuno na siya mga idol, oh. Kita-kita nyo, punong-puno na siya. Yun. Maraming maraming pasalamat sa lahat na nanonood. Huwag niyo kakalimutan mag-subscribe para laging updated sa aking mga bagong labas sa video, sayaw man o kung ano pa. Maraming maraming pasalamat. God bless. Thank you for watching.